Makikita si Suho Naja na naghahatid ng mga booklet sa iba't ibang ruta ng kabisera sa araw na naglalayong pagsunod sa utos ng general upang ipaalam sa Donghu Spot ang mga anunsyo. Sinusundan siya ni Jing Wang na naghahanap ng pagkakataong atakihin siya. Habang nagsisimula ng lumubog ang gabi, si Suho ay dumating sa Donghu Spot gaya ng itinagubili ng Inspector General. Doon niya nakilala ang Inspector General na nagbalita sa na si Jing Wang ay sinusundan si Suho. Kaya napagtanto ni Suho na ginamit siya bilang pain para hulihin si Jing Wong. Sinundan niya ang general sa isang bulwagan kung saan nakatayo si Jing Wang na napapalibutan ng mga gwardya mula sa lahat ng panig. Ang mga taong nakapaligid kay Jing Wang ay kabilang sa Brigada ng Dugong Bakal na isang unit na pinagtatrabahuhan ng pamilya ng Imperial. Para dito tiyak na misyon sa sandaling mahuli nila siya sa loob ng isang gusali, ang pangkalahatang mga utos para sa kanyang mga sundalo upang madaig si Jing Wong. Ngunit sa kanilang pagkamangha ay mabilis niyang ipinatawag ang kanyang mabigat na Hades Blades upang ilunsad ang isang pag-atake. Habang naglulunsad ng pag-atake si Jing Wang gamit ang kanyang Haze Blades, ang mga bantay ay mabilis na pumorma ng hindi malalampasan na Iron Wall Formation ng matagumpay upang mapigilan ito. Kaya nalilito sila habang iniisip kung paano nila ginagawa ito. Ginamit ng general ang kanyang gold hammer para mabilis na gapusan si Jing Wong. Nang sa gayon ay hindi siya makahingi ng tulong mula sa mga nilalang sa ilalim ng mundo. Upang hindi siya kainin ng mga ito. Hindi na maiwasang ihayag ng general na sabihin kay Suho na ito ang layunin ng pagpapamahagi sa kanya ng mga booklet. Binabalaan siya ni Suho tungkol sa kakayahan ni Jing Wang na magpatawag ng mga nilalang mula sa underworld. Gayunpaman tinitiyak sa kanya ng general na ang kanyang gold hammer technique ay nagpapawalang bisa sa mga halimaw at mga bangkay. Pagkatapos ay nagpapatuloy ang interogasyon sa kanya na naghahanap ng impormasyon tungkol sa kanyang Panginoon at ang pinagmulan ng kanyang mystical powers. Itinuturing ng general na imposible para sa isang hamak na tao tulad ni Jing Wang na nag-iisa para magkaroon ng makapangyarihang Dharma. Tingin niya na si Jing Wang ay bahagi ng isang organisasyon na nagbabalak ng rebelyon laban sa imperyo. Ang akusasyong ito ay nagpagalit sa kanya at nagpakawala ng ilang mga kutsilyo pa-target sa general. Nasapul ang general sa hindi inaasahang pag-atake ay nagdudulot ng matinding pinsala sa kanya. Dahilan para mawala ng kontrol sa pagkakahawak sa lubid na nakapulupot kay Jiang Wong. Sinamantala ni Jing Wang ang sitwasyon at pinalaya ang sarili gamit ang kanyang mga kutsilyo. Kasunod niyang sinugatan ang natitirang mga sundalo na nagpapahina sa kanila. Isinasaalang-alang na ang pagkamatay ng general ay magiging posible para sa kanya na muling sumali sa army si Suho. Mabilis na kumilos si Suho. Nakiusap kay Tao Wo na ipahiram sa kanya ang kanyang kapangyarihan. Hakbang pasulong upang makisali kay Jing Wong sa mabangis na labanan sa kabila ng napakalaking hamon.
Pumasok si Tao Wu sa kanya. Sa kanyang determinasyon nagawang makaiwas sa mga nakaumbok na pag-atake ng kutsilyo ni Jing Wang at sa huli ay lumabas si Suho na victorious. Gayunpaman sa utos ni Jing Wong, isang palaso ay biglang tumusok sa hangin na nagmumula sa isang malayong gusali at tinamaan si Suho. Ibinalot siya sa loob ng napakalaking block ng yelo na nag-iwan sa kanya na makulong at nawalan ng kakayahan. Ang araw na ito ay binitawan ng kasamahan ni Jing Wang na si Song Jae-won na nagtataglay ng mga pambihirang kakayahan at nakakatakot na koneksyon sa yelo. Isang uri ng puwersa ng Hell's Dharma. Matapos matrap sa block ng yelo, natagpuan ni Suho ang kanyang sarili sa isang ganap na hindi pamilyar na lokasyon, kung saan isang nakalilitong eksena ang bumungad sa kanya na nalilito na tinitingnan niya ang kanyang paligid. Naghahanap ng apat na haligi at umikot sa kanyang presensya, bigla niyang narinig ang mga tinig ng masamang espiritu na tumatagos sa hangin. Sa paligid niya ay sinasabi nila sa kanya ang tungkol sa bawat isa sa mga haliging ito na pinalamutian ng mga natatanging simbolo na kumakatawan sa sinaunang mga angkan na bumuo sa mahiwagang kaharian ng Junction ay inihayag nila ang nakakaintrigang kasaysayan ng Junction na nagsasalaysay sa mundo. Ang paghahari ng apat na angkan ay dating may kapangyarihan sa mga lupain nito. Gayunpaman, dalawa sa mga angkan na ito ang sumuko sa alur ng banal na pamana na umaakyat sa kapangyarihan at kasunod na sinisira ang natitirang mga clans na nagiging kasuklam-suklam na mga halimaw. Sa pamamagitan ng paghahayag na ito nagsimulang maunawaan ni Suho ang tunay na layunin sa likod ng pagkakaroon ng apat na kasamaan. Gayunpaman nakakaramdam siya ng pagkabigo sa pagkagambala ng kanyang pakikipaglaban sa hindi inaasahang kaharian na ito. Tinanong ang mga espiritu kung bakit siya dinala dito. Sa sandaling si Tao Tai ay nagpakita sa harap niya at umaminit siya ang orkestra. Tinanong niya ang dahilan ng paggawa nito. Sinabi ni Tao Tai na ito ay isang kabiguang sitwasyon para sa kanila. Kahit na matapos gamitin ang kanilang mga kapangyarihan ay natalo siya sa Dharma ng Underworld. Sinabi niya kay Suho na nawala siya sa Dharma ng Underworld dahil sa isang trap na hinukay nila. Gayunpaman kung ginamit lang niya ang kanilang kapangyarihan ng desidido, ay hindi siya mahuhulog sa gayong mga bitag, pagpapaliwanag kay Suho. Dahil hindi niya alam ang dahilan ng kanilang pananatili sa kanyang katawan ay iniiwasan niyang gamitin ang kanilang kapangyarihan ng walang ingat. Kaya't curious siya tungkol sa mga itong manatili sa kanyang katawan. Nagpasya si Tao Tai na ipaliwanag ito sa kanya. Sinabi kay Suho na ang kanilang sukdulang layunin ay makalaya sa apat na masamang selyo at makapaghiganti sa mga banal na nilalang na nag-sealed sa kanila. Sa simula ay nagdududa si Suho, ngunit pinaninindigan ni Tao Tai sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanya na ang mga divine beings ay matagal nang umakyat sa heavenly realm. Maraming siglo na ang nakalipas. Gayunpaman iginiit ni Tao Tai kay Suho na sa pamamagitan ng pagsisiwalat niya, siya ay nagtataglay ng mga kapangyarihang. Ang bagong sibol na tulad niya ay nagulat nang marinig ito. Hindi pa handa si Suho na paniwalaan ito at tinawag itong isang kasinungalingan.
Upang patunayan ang kanyang sinasabi ay itinuturo ni Tao Tai ang patungo sa isang nagniningning na radiant aura akin to the resplendent sun. Nagpakawala siya ng isang halimbawa ng enerhiya sa itaas ng ulo ni Suho. Binibigyang diin niya na ang gayong pambihirang enerhiya ng espiritu ay hindi basta-basta makakamit lamang sa pamamagitan ng mahigpit na pagsasanay sa martial arts. Ang magnitude ng revelation na ito ay nagpanginag kay Suho sa kanyang kaibuturan. Ipinaglalaban niya na wala siyang kaugnayan sa pamilya sa sinumang banal na nilalang o nakatagpo na ba siya ng mga ito na nagiging imposible bilang tugon. Ipinaliwanag ni Tao Tai na habang si Suho ay walang direktang koneksyon o linya ng dugo sa mga banal, siya ay nakatadhana na mauugnay sa ang kanilang mga plano. Sa paghahayag na ito nagpapasiklab ng alaala sa isip ni Suho na pumukaw sa alaala ng kanyang hindi maipaliwanag. Regression sa nakalipas. Iniisip niya kung ang regression na ito ay parte pasikot-sikot na plano ng mga banal sa kanya. Nakaramdam ng kalungkutan si Suho habang patuloy ang kanyang mga tanong patungkol dito. Ipinahayag ni Tao Tai sa kanya na ang mga nanatili sa labas ay nakikipaglaban pa rin. Ang lahat ay mamamatay sa tamang panahon. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan upang ipakita kay Suho kung ano ang mangyayari. Si Suho ay nabigla nang makita ang lahat ng kanyang mga kasamahan na nakahandusay sa lupa at malubhang nasugatan. Ang tanong ni Suho, gaano nakatagal mula nang siya ay nakulong sa blok ng yelo? Sinabi sa kanya ni Tao Tai na ang oras ay gumagalaw ng 10 beses na mas mabagal dito kaysa sa totoong mundo. Kung isa sa alang-alang na wala na siyang mahabang oras na natitira ay hinimok siya ni Tao Tai na magmadali at gumawa ng desisyon. Tungkol sa paggamit ng kanilang mga kapangyarihan, iginiit niya na hindi dapat na pagkatiwalaan sila ni Suho. Ngunit gusto lang nilang gamitin siya para makaganti bilang kapalit ay magagamit ni Suho ang kanilang kapangyarihan para makamit ang kanyang layunin. Pagkatapos ng maingat na pagmumuni-muni at pagtimbang sa mga kahihinatnan na sinasang-ayunan na ni Suho ang kasunduan. Gayunpaman ay lubos niyang nilinaw na hindi siya makikibahagi sa anumang masasamang gawain tulad ng pagpatay sa inosenteng tao. Tinanggap ni Tao Tai ang kondisyon na nagsasabi na hindi rin nila layunin ang ganon. Pagkatapos ay ipinahiram niya ang kanyang kapangyarihan kay Suho upang tumulong na makaalis siya sa yelo para labanan ang kasakiman. Samantalang si Jiang Wong ay halos madaig na ang general at ang kanyang koponan ay patuloy na umaatake. Habang palakas na ng palakas si Jiang Won upang makaalis silang lahat at makatakas sa kanyang mga pana. Ang general ay nagtatago sa likod ng blok ng yelo sa pag-aakalang hindi na siya makakapit ng maayos.
Pagkatapos ay ginamit ni Tao Tai ang kanyang kapangyarihan para mabasag ang blok ng yelo na nagpapalaya kay Suho mula sa nagyeyelong kulungan na ito ay binibigyan niya ng kapangyarihan. Si Suho ay sumipsip ng Dharma sa kanyang kaliwang braso at ikinagulat ng lahat at maging si Jiang Wong ay hindi makapaniwala kung paanong ang mabigat na kapangyarihan ng kanyang kasama ay napawalang bisa. Nang makita ito ni Sung Jae, nagpakawala siya ng isa pang palaso sa direksyon ni Suho. Ngunit sa pagkakataong ito ay walang kahirap-hirap niya itong pinagpira-piraso na lalong ikinagulat nilang lahat. Ang general ay nagtatanong kay Suho kung paano niya nagawang basagin ang yelo. At si Suho ay nagsabi na dapat muna nilang ituon ang atensyon sa paglaban. Ngayon ay sabik na dagdagan pa ang kanyang lakas, tanong ni Suho kay Tao Wo at Pandun na ibahagi ang kanilang kapangyarihan sa kanya. Nangako siyang gagawin ito sa tunay na nangangailangan, partikular niyang hinihiling kay Tao Wo na ipahiram din ang kanyang kapangyarihan. Ang kanyang kanang braso na nagbibigay daan sa kanya upang maipasok ang lahat ng lakas dito gamit ang bagong nahanap na kapangyarihan. Habang si Suho ay humakbang pasulong para komprontahin si Jing Wong, gamit ang lakas ni Tao Wu ay magaling niyang hinawakan ang kanyang espada at naghatid ng madikit na suntok kay Jiang Wong. Nag-iwan sa kanya ng pagkalito at naging dahilan upang siya ay magpakawala ng iba't ibang kapangyarihan ng sabay-sabay. Gayunpaman salamat sa Totai's Dharma sumisipsip ng kakayahan ng walang kahirap-hirap, kinokontra at nanuneutralize ang enerhiya na ginagamit ni Jing Wang. Sa sobrang laki ng katapangan ni Suho, lubos na natulala si Jing Wang gamit ang kanyang napakalaking kapangyarihan at si Suho ay dinudurog ang espada ni Jiang Won mula sa pagkapira-pirasong bahagi. At nakapagtamo ng malubhang pinsala si Jin Wong. Pagkatapos ang Inspector General ay pumagitna para pigilan si Suho na patayin siya. Nakakuha na naman ng pagkakataong si Jiang Won. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para pasabugin ang gusali at naglabas ng Dash and Hell. Isang kakilakilabot na kaharian na nilalamon ng apoy, matinik at mga bangkay ang nandun. Habang sila ay nasa bingit ng pagkahulog dito, ginagamit ng general ang kanyang gold hammer upang lumikha ng lambat na nagligtas sa kanila mula sa pagkahulog. Tinanong ni Suho ang Inspector General kung anong uri ng impyerno ito. Ipinaliwanag ng general na ito ang Dash of Hell. Isang lugar kung saan napupunta ang mga mamamatay tao at mga sikim. Habang pinag-uusapan nila ito, ang malagim na mga nilalang na binubuo ng mga pinagsama-samang bangkay ay nagkagulo. Inutos ni Wang na kunin ang general at iniwan si Suho upang harapin ang nakakatakot na hamon ng mag-isa. Tinangka nilang hulihin si Suho, ngunit matagumpay siyang nakaiwas, ngayon ay nakatutok sa pag-atake kay Jing Wong na kumokontrol sa mga bangkay. Inakyat ni Suho ang katawan ng halimaw at naglunsad ng isang pag-atake na naglalayong putulin ang ulo at alisin si Jing Wong. Gayunpaman sa sandaling isagawa niya ang aksyong ito, Jing Wang naglalaho at muling lumilitaw mula sa ibang katawan ng nilalang.
Pagkatapos nagsilabasan ang matutulis na mga buto sa mga gilid ang nagsimulang lumabas mula sa katawan ng halimaw at lubhang nasaktan si Suho. Binalaan siya ni Tao Wu laban sa panganib at nakamamatay na sugat na nagsasaad na hindi niya mapapagaling ng agaran ang mga ito. Sa kabila nun si Suho ay gumagawa ng isang plano at kumikilos ng napakabilis patungo sa kamay ng halimaw. Nag-emerge siya para putulin lahat ng buto gamit ang kanyang espada. Ang braso ng halimaw ay nagsimulang sumabog na nagpaisip kay Jing Wang na namatay na siya. Gayunpaman, nagulat siya kay Suho. Nakalabas mula sa usok hawak ang general. Pagkatapos ay hinihimok ni Suho ang general na gamitin ang kanyang gintong martilyo upang masiguro ang Jengge, isang pinahabang pointed jade tablet na hawak ng halimaw. Kasama ng general, ang pagsunod kay Suho ay nagre-redirect sa kanyang focus tungo sa pagsali kay Jing Wang sa labanan. Gayunpaman si Jing Wang ay gumanti ng matindi paglulunsad ng mapangwasak na Thunderbolt Strike na muntik nang mawala ng kakayahan si Suho. Kasunod ng mungkahi ni Tao Tai kay Suho, ginagamit ang kanyang kakayahan sa pagsipsip ng Dharma na sumisipsip ng dumadagundong na pag-atake, pagkatapos ay inilipat niya ang kapangyarihan nito patungo sa Jengge, na naging sanhi ng pagkabasag nito sa hindi mabilang na mga fragment. Habang ang Zheng ay naghiwa-hiwalay at nagsimulang mahulog ang mga bangkay mula sa katawan ng halimaw na humahantong sa unti-unting pagbagsak nito. Si Handon ay nagpapakita na ang bawat Dharma-constructed realm ay nagtataglay isang core at ang Shengei ang nagsilbing ubod ng partikular na underworld na ito. Sa pagbagsak ng underworld, si Jing Wang ay bumagsak sa lupa, ang isa sa kanyang mga binti ay naputol. Isiniwalat ni Handon na iyon ang kabayaran ni Jongwon sa paggamit ng gayong napakalaking kapangyarihan. Ipinagkatiwala ni Suho ang responsibilidad sa Inspector General. Iginapos si Jing Wang ng ligtas at nagpatuloy sa paghuli sa kanya. Nang masaksihan ang nakababahalang sitwasyon, ang kasama ni Jing Wang na nakaposisyon sa kabilang daan ay nabigla. Isinasaalang-alang na ang kanyang kasalukuyang lakas ay hindi sapat upang talunin sila. Nagpasya siyang umalis at ipaalam sa kanilang superior. Nakita ni Suho ang pagtakas nito. Gusto din sanang hulihin ni Suho, ngunit pinigilan siya ng general na nagbabala laban sa kursong ito ng aksyon at iginiit na kung susubukang hanapin ang pangalawang tao ay maaaring magresulta sa pagkawala ng pattern sa pinunong gusto nilang matutunton. Ang kanilang pansin na ngayon ay nakatutok kay Jing Wang. Sila nag-transport sa palasyo. Nang makarating sa palasyo, inutusan ng general si Suho na maghintay ng karagdagang utos ng dormitory inspector. Habang nag-iintay, pinag-iisipan ni Suho ang pagsasanay sa kanyang sarili, gamit ang kamakailan lamang na nakakuhang kapangyarihan mula kay Tao Tai. Nang hindi niya inaasahang makaharap si Jiang Qijin, na nagbubunyag sa ipinagkatiwala sa kanyang gawain at pagtatanong kay Jiang Won.
Gayunpaman bago simulan ang kanyang mga tungkulin na ipinahayag niya ang pagnanais na magtanong kay Suho ng ilang katanungan. Si Jiang Qijin ay nagtatanong ng mga intensyon ni Suho tungkol sa Dharma na nakuha mula sa seal ng apat na kasamaan demonyo. Bilang tugon ni Suho, inihahayag ang kanyang intensyon na gamitin ang kanyang newfound na kakayahan upang pangalagaan ang individual na dati na siyang nabigo. Para protektahan ang pag-iisip na gustong gamitin ni Suho ang kanyang kapangyarihan para protektahan ang isang taong hindi militar o royalty. Si Suho na tiniyak sa kanya na anuman ang sinasabi niya ay totoo. Si Jiang Qijin pagkatapos ay nagtanong kay Suho na poprotektahan ang taong iyon kahit mawalan ng halaga ang kanyang buhay. Itinangging gagawin niya iyon at ayaw din ng taong iyon na gawin niya ito. Pagkatapos ay tinanong niya kung ano ang gagawin ni Suho sa mga halimaw sa loob ng kanyang katawan. Sinusubukang manipulahin si Suho, ngunit desidido si Suho sa paniniwalang sa paggamit ng mga ito sa malakas niyang katawan ay may malalakas na halimaw na hindi sapat ang normal na pag-ensayo at mahirap talunin ang malalaking halimaw na mahirap talunin ang nasa loob nito. Pagkaraan ay inabot kay Suho ang isang libro. Sa isip Dharma ipinaliliwanag niya na ang mga turo sa aklat na ito ay tutulong kay Suho sa pagsupil sa kanyang panloob na mga halimaw. Pagtanggap ng libro ng may pasasalamat, nagpaalam si Suho kay Jiang Qijin. Pagkatapos ay umalis. Ang pag-alis ng mga Vex Spirits ay mukhang hindi nasisiyahan sa mga sinabi ni Zhang Qijin tungkol sa kanilang pag-iral. Si Tao Tai ay kumakatawan sa mga bisyo ng kasakiman at katakawan na naghahanap ng kabayaran mula kay Suho. Para sa paggamit ni Tao Tai ng kanyang mga kapangyarihan na isinasaalang-alang ang katangian ng kanyang katakawan, si Suho ay nagpapatuloy sa dining area at nagpapakasawa sa pagkain ng masaganang pagkain. Sa pamamagitan nito mabawi niya ang kanyang lakas sa paggamit ng kapangyarihan ni Tao Tai na ipahiram sa kanyang. Habang ginagawa niya yon ay nakita niya si Jiek Shin at isa pa sa kanyang mga kasamahan mula sa hukbo na ikinagulat nila nang makita siya doon at nagtanong kung paano siya nakarating dito pagkatapos na paalisin mula sa kanilang army. Sinabi ni Suho na isa na siyang inspector at kasalukuyang nasa isang misyon. Ang pagkainggit sa mga nagawa ni Suho ay nagsasabing sinuhulan niya ang mga opisyal upang maabot ang ranggo na iyon. Pumunta sa counter na walang pinapansin. Pinilit niyang ipagpatuloy ang pag-uusap nang makitang iniistorbo ni Tao Tai na iniistorbo siya ni Jukshin. Nagalit ito at parusahan siya sa pamamagitan ng pagtaas ng kanyang gutom na humantong ito sa kanya na magpakasawa sa walang katapusang pagkain. Tsaka umaalis si Suho. Pagsapit ng gabi si Yamra ang kasama ni Jing Wang ay palihim na pumasok sa istasyon ng inspector na itinalaga sa kanyang misyon na iligtas si Jing Wang ng kanyang Panginoon. Nagtuturo sa kanya na puksain siya kung sakaling mabaigo. Ang paggamit ng kanyang kapangyarihan ay mabilis na ipinadala sa mga gwardya na nakatalaga sa pasukan. Hinahawan ang daan patungo sa silid ng inspection at pagkatapos ay pumasok siya sa isang silid na inaalis ang lahat ng hamarang sa kanya.
Habang brutal niyang pinapatay ang mga gwardya, ang tunog ng labanan ay umaabot kay Suho, na abala sa pagmimdit ate sa kanyang silid. Habang patuloy niyang pinapatay ang mga gwardya ng walang awa, humarang at pinahinto ng Inspector General si Yamra, na nagtanong tungkol sa layunin ng kanyang pagdating. Sinabi niya sa kanya na pinuntahan niya si Jing Wong. Habang ginagawa iyon ay ginagamit ni Yamra ang kanyang kakayahan upang i-scan ang mga katawan ng general at ang mga gwardya, upang makita ang dami ng enerhiyang taglay nila. Napag-alaman na napakababa ng enerhiyang taglay nila at naglulunsad siya ng pag-atake sa mga gwardya ang kanyang kakilakilabot na hammer na parang sandata na nagiging sanhi ng kanilang agarang pagkamatay. Ginagamit ng general ang kanyang gold hammer upang siluin siya. Gayunpaman ang lubad ay malapit nang magbigkis sa kanya. Tinanggal ni Yamra ang kanyang maskara at binibigkas ang isang spell na nagiging sanhi ng pagkaputol ng lubad. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanya parang martilyo na mga sandata upang salakayin ang general sa kabila ng kanyang pinakamahusay na pagsisikap na protektahan ang sarili mula sa mabangis na pagsalakay ni Yarma. 5. Pero nabigo itong gawin ng general. Matapos masugatan ng husto ang general ay napagtanto na hindi siya katugma para kay Yamra ng magsiya. Mula sa kanyang pagkakasukol, tinanong siya ni Yamra, hinihiling na malaman kung nasaan si Jing Wang. Ngunit ang general ay tumangging ibunyag ang impormasyong. Itinuring ang tanong na walang silbi ay itinaas ni Yanra ang kanyang sandata na may layuning wakasan ang kanyang buhay. Nang ihahatid na ang fatal blow, si Suho ay humarang sa pag-atake ni Yamra. Gamit ang kanyang espada lumingon siya at nakita si Suho na nakatayo sa pinto. Kapag iniskan niya ang katawan ni Suho ay nabigla siya sa napakaraming enerhiya na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Natauhan na ang general at nakita si Suho, inutusan siya nito na sumuporta. Habang si Yamra ay nananatiling shock sa nakitang kapangyarihan ni Suho, nagpapahayag na siya ay medyo espesyal. Sinabi niya kay Suho na siya ay isang kasamahan ni Jing Wang at naatasang mamuno para maibalik nila si Jing Wang. Nang marinig itong si Suho ay nagmamadaling umatake gamit ang nakuhang kapangyarihan mula kina Tao Wo at Tao Tai sa magkaibang mga kamay. Ipinakita ni Suho ang pagkakaroon ng magkaibang kapangyarihan sa magkabilang kamay na ikinagulat ni Yarma. Napapaisip sana si Suho ay talagang kakaiba. Naglulunsad ng malakas na pag-atake kay Suho gamit ang kanyang martilyo. Habang ginagamit ni Suho ang kapangyarihan ni Tao Wo para harangan ang kanyang mga pag-atake ni Yamra. Pagkatapos ay ginamit ang pangalawang hammer upang tamaan Suho, ngunit napapamahalaan ng maayos para harangan din ni Suho. Tapos gumamit ng Void Cutter ni Tao Wo para maiwasan ang natatangi pang pinsala kay Yamra na ikinagulat ng lahat. Ikinagalit naman ni Yanra at siya ay nagpapatuloy sa pag-atake kay Suho na may napakalaking layuning pumatay at naglunsad siya ng hindi mabilang at mabangis na pag-atake kay Suho.
Halos hindi niya napigilan ang pag-iwas kay Suho sa pamamagitan ng isang shadow technique ay bigla siyang inatake ni Yamra mula sa likod na naging dahilan upang siya ay magtamo ng matinding pinsala. Pagkatapos ay ipinatawag niya ang apoy na karma at itinuro ito kay Suho, na nagiging sanhi ng pabiyak maging ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Upang basagin si Suho, gayunpaman ay patuloy na lumalaban sa pag-atake hanggang sa mabiyak ng tuluyan ang lupa sa ilalim niya, dahilan upang mahulog ang dalawa sa tinatagong basement. Sa kalaunan ay natagpuan si Jing Wang na nakakulong sa bilangguan. Gayunpaman nang matuklasan na si Jiang Won at wala ng paa pagkawala ng kanyang dharma. Napagtanto ni Yamra na wala na itong silbi at walang awang pinatay si Jiang Won. Nakita ni Suho ang pagpatay ni Yamra sa sariling kasamahan na si Jiang Won. Nagtanong kung bakit niya ginawa iyon, sabi ni Yamra dahil hindi nakapakipakinabang si Jingwan sa kanila ay inalis niya siya pagkatapos ay sumugod muli upang sumalakay muli at patayin si Suho. Iniisip na ang pakikipaglaban sa isang malakas na tao ay haantong sa kanya upang matamba tulad ng dati. Kaya mas mabuti na ipagtanggol ang kanyang sarili. Kaya gumamit siya ng mga diskarte sa pagtatanggol upang harangan ang kanyang mga pag-atake at kahit na sinusubukang umatake. Nakasuntok siya sa balikat ni Yamra. Gamit ang Tao Wu's power. Ramdam ni Yamra ang lakas ng enerhiya, dali-dali nitong tinanggal ang kanyang mask at nagpakawala ng spell para kontrahin ang atake ni Suho. Ang kapangyarihan ng kanyang maskara ay nasusunog sa epekto ng apoy. Sinasamantala ang pagkakataon na siya ay mabilis sa paghampas kay Suho ng kanyang mga martilyo ng napakalakas kaya nauntog siya sa isang pader at nawala ng malay. Pagkatapos ay nagsimulang maabot ng mga gwardya ang basement para supulan siya at nagmamadali siyang nangakong papatayin ang sinumang humarang sa kanya. Kinabukasan ay nagkamalay si Suho at napadpad doon sa ospital. Binisita siya ng general at sinabi sa kanya na pinatay ni Yamra ang lahat ng miyembro ng squad at tumakas. Sinabi niya na iyon ang naging parusa dahil sa kawalan ng koordinasyon dito. Ngunit siya ay iniligtas ng prinsesa na sinabi rin ng general kay Suho. Nalaman niya ang pagkakakilanlan ng umaatake sa ilang lawak sa pagtatanong ni Suho, sinabi niya na isinasaalang-alang ang kanilang mabilis na reaksyon sa pagkakakulong kay Jingwang, hindi sila nag-espaya mula sa mga kaaway na bansa, sa halip ay iniisip niyang sila ay mga miyembro ng isang lihim na lipunan na nilikha ng isang katutubong aristocrat. Siya ay may pananaw na ang lipunang ito ay dapat na agad na natagpuan at nawasak. Isinasaalang-alang ang kanyang kasalukuyang estado ang pangkalahatang ponders na humihiling sa hukuman na ipadala isang opisyal na may dharma upang matulungan sila sa misyong ito. Iniisip ni Suho ang pagkakataon ng pakikipaglaban sa isa pang mandirigma ay itinuturing itong isang magandang pagkakataon. Gayunpaman siya ay kulang sa lakas at tibay upang labanan ang ganoon kakilakilabot na mga maging kalaban ang tulad ni Yamra at wala rin siyang sapat na oras upang sanayin ang kanyang sarili at mabawi ang kanyang lakas, kaya siya ay nagsimula mag-iisip ng ibang bagay na makakatulong sa kanya na dain at talunin si Yamra nang biglang may naalala siya.
At nagtanong sa general na bigyan siya ng isang buwan para makagawa siya ng diskarte para mawala ang mga ito. Pinagkakatiwalaan siya ng general at binibigyan siya oras na umaasang makakamit ang magagandang resulta sa paggawa nito.